Okay guys, magandang araw po. Ah, ganito lang pala kuya guys maglagay ng magpalit ng uh, ngipin ng bako. Yan o. Ah, hindi basta-basta guys yung uh, pagkakabit nito kasi uh, napakalaking bakal ito guys. Pati yung mga ginagamit na tornilyo guys, yung panglock ay hindi basta-basta na tornilyo. At uh, kung hindi ka marunong nito guys, kung hindi ka sanay magkabit nito ay hindi mo talaga kaya. Kaya ito si kuya ay talagang uh, ito na talaga ang trabaho nila. Yan, uh, inangat na nung driver. Ayan, uh, delikado po ito guys. Uh, delikado po talaga. Kailangan may komunikasyon silang uh, parehas doon sa driver guys. Kasi pagka yung driver ay bigla niyang uh, napindot yung uh, manobela doon, yung uh, equipment doon, ay may posibilidad na tatamaan si kuya, maipit ang kanyang kamay. Yan, pinuntahan niya yung uh, operator guys para magkaroon sila ng komunikasyon guys kasi hindi basta-basta. Baka biglang magkamali si kuya na operator ay maipit ang kamay nito. Ito, uh, tinuturo, mayroon siyang assistant guys na taga-turo ano. Yan. Kaya lang nakatingin lang niya kasi hindi naman yan, hindi naman niya trabaho. Kanya-kanya kasi silang uh, linya guys, kanya-kanyang uh, trabaho kasi yan. Ito si kuya, ito talagang uh, trabaho niya yung uh, pag-fix dito sa ngipin ng bako. Yan. Yan. Dati kasi guys, ito yung nakalagay itong uh, nasa tabi ko. Ito yung panghuka, panghakot. Ngayon, ikakabit ngayon yung uh, kinakabit ngayon yung panghukay. Yan o. Yan, sinisinyasan yung driver niya na ibababa ng kaunti para magtugma dun sa butas na kinakabit niya kasi uh, hindi niya maikakabit ng maayos kung hindi niya isinyasan. Gagamitan pa niya ng pamalo yan guys kasi hindi niya kayang itulak sa kamay yan. O yan, papaluin pa niya yan. Yan, kasi hindi niya kayang ano. Ngayon, pagka nilusot na ni kuya yan, yan, nilusot na ni kuya. Yan, naayos na. Na lalagyan na ngayon yan ng uh, lock guys dito sa kabila. Sa lock pa lang guys, hindi basta-basta na tornilyo yung uh, pang-lock. Malalaking tornilyo yan. Malaki pa sa daliri yung mga tornilyo na yan guys. Kasi hindi basta-basta uh, mat, kailangan matibay talaga ang pang-lock niyan kasi may posibilidad na matanggal yan habang uh, naghuhukay. Kaya kailangan na uh, Fix na fix ang pagkakalak niyan guys. <coughs> Excuse me. So ito guys, kung hindi ka marunong talaga, kung hindi mo trabaho talagang hindi mo kaya itong gawin guys, kasi ah, sila kuya yan talaga ang uh, trabaho talaga nila to. Kahit ako guys, hindi ko kaya itong uh, ikakabit. Kung hindi ka, hindi mo talaga linya, hindi mo kaya. So ito si kuya oh. Yan. Talagang uh, hirap na hirap din si kuya, kaya lang uh, trabaho talaga nila yan. Yan. Linalagyan ng lock yan guys. At uh, yung paghigpit, uh, kabisado na nila kung paano, kung gaano kahigpit. Kasi hindi naman pwedeng uh, mahigpit na mahigpit yan, kasi baka hindi naman nila kayang tanggalin pagka pinalit na itong uh, panghakot. Kasi palit-palit lang yan guys. Pagka tapos maghukay, uh, saka naman ipapalit itong uh, paghakot ng hinukay. Yan. So yan pa lang yung kinakabit ngayon yung panghukay. Yan guys, yan. Ito naman si kuya guys, sinusukat na kung hanggang saan yung ano nila, yung hukay nila. Yan si kuya. Yan yung mga kasama nila kuya. Kanya-kanyang uh, linya kasi yan guys, kanya-kanyang trabaho. Ah, uh, yung operator naka-steady lang doon sa ano, ito yung dati niya nakalagay guys, ito yung panghakot, ito, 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 ito. Yan yung panghakot. Kaya dito lang sa tabi yan guys, kasi pagkatapos naman maghukay, uh, saka naman ipapalit yan kasi hahakutin naman yung hinukay, no. Yan. So yung operator guys, nandun lang nakaupo sa uh, driver's side kasi uh, pagkatapos yan siya naman ang gagalaw. So yan, siya na guys ang nagtatrabaho naman kasi na-face na ni kuya yung ano. Yan, ibababa. Tapos ikakabit nila ngayon yung hose guys, yung hose. Yan yung hose na yan guys, uh, ang laman yan guys sa uh, hydraulic. Hindi basta-basta lang isang laman yan, hydraulic ang laman yan guys. Kasi uh, hindi ordinaryong langis yan guys. Kasi yan guys yung nagpapagana, nagpapagana doon sa ano, sa paghukay. Nagpapagana doon sa ngipin ng uh, bako. Yung uh, hydraulic na yan. At diyan dumadaan sa hose na yan. Kaya yan, hinihigpitan ni kuya. Pero kabisado na ni kuya kung gaano kahigpit yan. Kasi ganun sa sinabi ko, hindi rin pwedeng uh, mahigpit masyado yan. Kasi tanggal, tinatanggal kasi niyan guys pagkatapos ng ano, tatanggalin nila tapos papalitan. So hindi pwedeng uh, mahigpit masyado yan at hindi rin pwedeng maluwag. Kaya kabisado na rin ni kuya kung gaano kahigpit at gaano kaluwag ano. Yan, kasi pagka maluwag yan guys, tatagas yung langis. Tatagas yung hydraulic. Yan. At hindi niya kayang uh, iano yung ngipin ng bako. So hindi rin naman pwede mahigpit na mahigpit yan guys, kasi pagka mahigpit, uh, baka hindi nila matanggal, baka obligado nila na sirain pagka pinalitan na. Kaya uh, yung tama lang guys, kabisado na nila kung gaano kahigpit yan.
Yan guys, ganyan lang guys magpalit ng uh, ngipin ng bako. Ganyan lang. At sila rin lang ang nakakaalam niyan guys, hindi rin natin naalam yan. Yan, dinadampot na ni Kuya yung mga tornilyo na uh, pinagagamit doon. So yan guys, ipin inulit ni Kuya yung higpit. Sinecheck ni Kuya kung tama na ba yung, yung higpit. Kabila niyan guys, sinecheck ni Kuya yan. Kailangan parehas yan. Kasi hindi pwedeng uh, hindi pwedeng uh, may leak ang isa dyan. Kasi hindi gagana yung uh, ngipin ng bako. So yan guys, uh, gumalaw na ngayon si operator guys. Si operator naman ngayon ang nagtatrabaho. Ayan, testing na nila yan guys. Sa ngayon guys, ang gagawin ni Kuya ngayon na uh, gagawin ni Kuya na operator, itatabi niya itong gamit guys. At uh, itatabi niya itong uh, ngipin ng bako, yung panghakot naman. Kasi gagawa siya ng kanyang daanan papunta doon sa dulo, doon sa sinukat ni Kuya kanina, kasi doon yan sila magsisimula. So napakabigat guys nitong uh, mga gamit ng bako na to, itong panghakot at saka itong ngipin. Uh, tanging truck lang din ang nakakagalaw niyan guys. Hindi nila kayang uh, galawin na sila, sila lang mga tao-tao lang yung magbubuhat niyan, hindi na kaya, napakabigat niyan. Uh, solid na bakal yan, hindi yan basta-basta na mga lata-lata. Talagang bakal po talaga yan, na makapal na makapal na bakal, kaya hindi kaya ng uh, kamay-kamay lang yan. Kaya kailangan truck din yan. Abante na ngayon si Kuya. Iabante na niya yung uh, bako. Yan. Iabante na ni Kuya yung bako. Yan, inurong pa ni Kuya kasi tatamaan pa ng uh, paa ng bako yung ano. Yan, palipat-lipat lang yan guys. Uh, pagka na abot na niya, nilipat na naman niya yan, yan, yan din ang mag-urong yan, yung pang, uh, panghukay din. So ngayon, naabante na siya ngayon guys. Dahil uh, magsisimula na sila. Magsisimula na sila maghukay. Yan. Yan guys, so yan yung operator, yan si Kuya oh. Uh, simple-simple lang nakaupo. Yan, nagsisimula na sila guys maghukay. So ngayon guys, maraming salamat sa inyong panonood, at kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin channel, uh, pakisubscribe na lang guys ang uh, The Hard Life Channel sa YouTube, at uh, pakiclick na rin ang notification bell upang updated po tayo sa mga video na ilalabas ko dito. Maraming salamat po, magandang araw po.